Kabanata pitong daan at limampu't isa. Pagkatapos magsalita ni Caspian, umatake ulit siya. Kumurap-kurap ang kanyang anyo habang nagmamadaling lumapit kay Sebastian, ang kanyang limang daliri ay kumakapit sa ulo ni Sebastian. Bakas sa mukha ni Sebastian ang pang-aalipusta habang sinasalungat nito ng diretsong suntok. Ang banggaan ng kamao at kuko ay nagresulta sa isang matunog na boom. Hindi gumagalaw si Sebastian sa himpapawid, habang ang buong katawan ni Caspian ay nanginginig ng husto. Siya ay pinalipad pabalik, dumura ng isang subo ng dugo sa hangin habang ang kanyang mga mata ay puno ng pagkabigla at hindi paniniwala. Paanong nangyari to? Nanlaki ang mga mata ni Caspian, na puno ng pagtataka at hindi makapaniwala. Inaasahan niyang tataas ang lakas ni Sebastian, ngunit hindi niya akalain na tataas ito sa isang kakilakilabot na lawak. Kahit na si Sebastian ay nakalusot lamang sa Demigod Realm, ang kanyang kapangyarihan ay higit na nalampasan ni Caspian, na naging dahilan upang hindi siya makatiis ng kahit isang suntok. Pagkalapag, si Caspian ay nagpatuloy sa pagsuray-suray paatras, bawat hakbang ay nag-iiwan ng malalim na bakas sa lupa. Pinilit niyang patatagin ang sarili matapos umatras ng lima o anim na hakbang. Samantala, hinawakan ni Sebastian si Leticia sa isang braso at nagpatuloy sa pagdaloy ng espiritual na enerhiya sa kanya habang lumulutang ito sa itaas ng Caspian. Sinabi ko na sa'yo na ngayon ang araw na mamamatay ka. Kahit anong hirap mo, walang kwenta, mahinahong sabi ni Sebastian. Sebastian, huwag kang masyadong magdiwang. Ikaw ang mamamatay ngayon. Ganti ni Caspian habang naglalabas siya ng isang tabletang pulang dugo. Iyan ang Blood Demon Pill. Namutla agad ang mukha ni Leticia, pigilan mo siya. Pagkatapos uminom ng Blood Demon Pill, maaaring dumobol ang lakas niya sa maikling panahon. Nakilala rin ito ni Sebastian. Ang kulay at amoy ng tableta ay kapareho ng nainom ni Dorian noon. Hindi siya nagulat. Dahil nagsanay si Caspian ng Blood Demon Arts, ang Blood Demon Pill ay malamang na isang bagay na ginawa niya. Sa kabila nito, hindi kumilos si Sebastian para pigilan siya. Paimpal niyang pinagmamasdan ang paglunok ni Caspian ng Blood Demon Pill. Ang aura ni Caspian ay nagsimulang lumakas ng mabilis, ang kanyang kapangyarihan ay dumobol sa ilang sandali habang siya ay humahalaklak. Matapos inumin ang Blood Demon Pill, ang mga ugat ni Caspian ay tumambad ng husto, ang kanyang hitsura ay naging mas halimaw at nakakatakot. Siya ay naging isang tunay na larawan ng isang halimaw. Walang hiya ka. Hindi ko gustong gamitin ang Blood Demon Pill, pero gamitin ang Blood on Pill, pero pinilit mo ako.
Pagpipire-piresuhin kita. Sigaw ni Caspian. Sumanghal si Sebastian at sinabing, Caspian, alam mo ba kung bakit hindi kita pinigilan kanina? Agad na napawi ang ngisi ni Caspian. Siyempre, dahil wala kang oras para pigilan ako. Nakangiting umiling si Sebastian. Nagkakamali ka. Noong sandaling inilabas mo ang pill, kaya kitang patayin sa isang iglap lang. Ang dahilan kung bakit hindi kita pinigilan ay dahil, sa ngayon, isa kang langgam sa harapan ko. Kahit anong hirap mo, lahat ng iyon ay walang saysay. Labing isa. Napakayabang mo. Malamig na sagot ni Caspian. Aaminin kong mabigat ang iyong lakas, ngunit ngayong nakainom na ako ng Blood Demon Pill, dumobol ang aking kapangyarihan. Ang pagpatay sa iyo ay kasing dali ng pagdurog ng insekto. Labing isa. Binigyan siya ni Sebastian ng mapang-asar ng ngiti. Kung ganoon ka kalamnanti, sige lang umatake ka, ipapakita ko sa iyo kung ano ang pakiramdam ng tunay na kawalan ng pag-asa. Hindi sumagot ng salita si Caspian. Pinandilatan lang niya ng mata si Sebastian na namumula sa dugo, na kumikinang sa nakakatakot na liwanag. Samantala, ang mga bubong sa di kalayuan ay punong-puno ng mga nanonood, lahat ay saksi sa epikong labanang ito mula sa malayo. Kabilang sa kanila si Caitlin, na nananabik na nanonood. Parehong umaasa sila ni Leticia na tuluyang maalis ni Sebastian ang demonyong si Caspian. Sa katunayan, marami ang nagnanais na mamatay si Caspian. Ang kanyang kamakailang mga aksyon ay napakasama na maging ang kanyang sariling mga tagasunod ay dismayado sa kanya. Mamatay ka na. Biglang sumigaw si Caspian na itinulak ang mga palad paarap. Dalawang Blood Dragon ang sumambulat mula sa kanyang mga kamay, mabilis na lunawak hanggang mahigit limampung talampakan ang haba, umuungal habang sumisigaw ang mga ito patungo kay Sebastian. Ang Blood Dragons ay patuloy na sumipsip ng nakapalibot na enerhiya, lumalagong mas malakas. Ang kanilang nakakatakot na presensya ay pumuno sa hangin, na lumilikha ng isang nakaka-suffocating na aura na mabigat sa lahat ng nasa malapit. Kabanata pitondaan at limampu't dalawa. Ang pagpapakawala ng dalawang Blood Dragon ng sabay-sabay ay ang pinakamalakas na pag-atake ni Caspian. Ilang araw lang ang nakalipas, isang pakikibaka kapag ginamit niya ang hakbang na ito. Nauwi pa siya sa backlash mula rito. Ngunit ngayon, ang kanyang kapangyarihan ay pansamantalang nadobol pagkatapos ubusin ang Blood Demon Pill, na nagpapahintulot sa kanya na ipatawag ang parehong Blood Dragons ng madali.
Ang kapangyarihan ng Blood Dragons ay higit na mas malaki kaysa dati, na naging dahilan upang ang mismong espasyo sa kanilang paligid ay manginig ng husto habang sila ay naglalabas ng aura ng lubos na pagkawasak. Naramdaman ni Leticia, na nakayakap sa mga bisig ni Sebastian, ang nakakatakot na presensya ng mga Blood Dragon ng malapitan. Kahit na may proteksyon si Sebastian, napakalaki ng pressure na nag-iisa. Alam niya na kung haharapin niya ang pag-ataking ito ng mag-isa, agad siyang dudurugin ng puwersa nakakatakot. Nagsimula pa siyang mag-alinlangan kung makakayanan ba ni Sebastian ang gayong nakakatakot na suntok. Gayunpaman, nang sumulyap siya sa kanya, nakita niya ang isang mapanuksong ngiti na naglalaro sa mga labi nito. Sa isang kisap mata, ang dalawang Blood Dragons ay tila tumusok sa kalawakan at oras, na lumitaw sa harap mismo ni Sebastian. Sa sandaling iyon, gumawa si Sebastian ng kanyang hakbang. Itinaas niya ang kanyang kamay at humampas pasulong gamit ang invisible sword energy. Ang enerhiya ng espada ay walang kulay at walang anyo ngunit gumagalaw ng may bilis ng kidlat at hindi kapani-pani walang talas, na nagpapaikot-ikot sa espasyo sa paligid nito habang humahampas ito sa hangin. Ito ay isang kahangahangang tanawin. Isang nakakabinging pagsabog ang sumunod, na yumanig sa buong lupain. Kahit na ang mga nagmamasid mula sa isang libong yarda ang layo ay naramdaman ang kanilang mga ulo na tumutunog, na marami ang nakakaranas ng panandaliang pagkabingi, na nag-iiwan sa kanila sa pagkabigla. Kasabay nito, ang dalawang Blood Dragon ay marahas na sumabog at nagpakawala ng isang mapangwasak na enerhiyang bagyo na tumawid sa lugar, na winasak ang lahat ng bagay sa landas nito. Ang dating matigas na lupa ay naging alikabok sa isang iglap. Isa-isang gumuho ang mga kalapit na gusali na parang tinamaan ng nuclear blast. Ang kakilakilabot na enerhiya ay mabilis na umagos sa lahat ng direksyon, na ginawang mga durog na bato. Ang mga nag-aakalang ligtas silang nagtatago sa loob ng mga gusali ay agad na nagkawatak-watek, naging walang iba kundi ambon ng dugo habang nilalamon sila ng bagyo ng enerhiya. Maging mga ordinaryong tao o mandirigma, Grandmaster o Divine Grandmaster, sa sandaling iyon, ang lahat ay tila marupok at hindi gaanong mahalaga. Pinasan ni Caspian ang matinding pag-atake. Kahit na agad siyang pumailanglang sa langit, sinusubukang iwasan ang nakakatakot na enerhiyang bagyo, nahuli pa rin siya sa mapangwasak na puwersa nito. Sa kaibahan, mas mabilis na kumilos si Sebastian. Kahit na hawak niya si Leticia, mabilis siyang umakyat sa taas na mahigit tatlondaang talampakan, pagkatapos ay mabilis na tumaas ng tatlondaang talampakan sa itaas nito. Nanginginig sa takot si Leticia habang nakayakap sa kanya. Naramdaman niya ng malapitan ang nakakatakot na kapangyarihan ng bagyo. Kung hindi lang siya hawak ni Sebastian ay malamang na bumagsak na siya.
Ang napakatinding puwersa ay umalis sa kanya nang walang kahit isang pag-iisip ng pagtutol sa ilalim ng isang malaking pag-atake. Samantala, ang mga nagmamasid mula sa isang libong yarda ang layo ay natakot sa eksena. Nataranta sila at tumakas sa lahat ng direksyon, ang mga hiyawan ay pumupuno sa hangin habang sila ay lubos na nagnanais na magkaroon sila ng higit pang mga paa upang tumakbo ng mas mabilis. Ang abot ng bagyo ng enerhiya ay lumampas ng higit sa inaasahan ng lahat, na nanakit sa isang lugar na mahigit isang libong yarda bago unti-unting nawala. Ang dating mataong mga kalye na may linya na may matataas na gusali ay naging patag na lupa, na ang alikabok lamang ang umiikot sa kalangitan na parang isang napakalaking ulap. Tinakpan ng alikabok ang araw at sinakal ang hininga ng sino mang malapit. Si Sebastian, na ngayon ay ilang daang talampakan ang taas sa himpapawid, ay nagsurvey sa eksena at nakita ang isang pulang dugong kinang sa gitna ng umiikot na alikabok. Ang liwanag ay bumakas sa kalangitan sa hindi kapani-paniwalang bilis, nakahawig ng isang kidlat na tumatama sa kalangitan. Alam na alam ni Sebastian kung ano iyon at agad itong hinabol. Bagaman ito ang kanyang unang pagkakataon na lumipad, siya ay gumagalaw ng madali, mabilis na parang kidlat. Sinasarapan niya ang agwat sa pagitan niya at ng pulang glow. Hindi nagtagal, nakita niya ng malinaw na ang pulang dugo ay si Caspian. Hubot-hubad na si Caspian ngayon at balot ng dugo. Maging ang buong katawan niya ay nagbuga ng nakakatakot na pulang ilaw. Sa di kalayuan, mukha siyang kumikinang na masa ng dugo. Ang dalawang figure ay tumalsik sa himpapawid sa itaas ng kabisera, na naghahabulan sa kalangitan. Sa ilang sandali, sila ay lampas na sa mga limitasyon ng lungsod. Nagtungo si Caspian sa kalapit na kagubatan, umaasang gamitin ang mga puno bilang takip upang iwasan si Sebastian, katulad ng sinubukan ni Sebastian noong nakaraan. Kabanata pitondaan at limampu't tatlo. Sa kasamaang palad pata kay Caspian ang kanyang bilis ay hindi tugma kay Sebastian. Ang agwat sa pagitan nila ay lumiit sa wala pereg tatlondaang talampakan, kahit na may bitbit si Sebastian. Kung wala ang dagdag na timbang, matagal na niyang naabutan. Ang tatlondaang talampakan ay maaaring mukhang malayo, ngunit para sa kanila, ito ay ilang segundo lamang. Sa kabutihang palad para kay Caspian ang kagubatan ay hindi masyadong malayo, at siya ay lumusong kaagad nang marating niya ito. Ang kagubatan ay siksik, na may makapal na mga dahon at nagtataasang mga kanapi ng puno na nakaharang sa halos lahat ng liwanag. Pagdating sa loob, lumipad si Caspian malapit sa lupa, patuloy na nagbabago ng direksyon upang itapon ang humahabol sa kanya.
Nang malaman niyang hindi siya sinundan ni Sebastian sa kagubatan, mabilis siyang nakahanap ng isang malaki at malago na puno at nagtago sa ilalim ng canopy nito. Mabilis siyang napabuntong hininga at nanatiling tahimik upang maiwasan ang pagtuklas. Naniniwala siyang ligtas siya, hindi niya alam na ang bawat galaw niya ay nasa ilalim ng relo ni Sebastian. Si Sebastian ay nagkaroon ng kalamangan sa espiritual na mga pandama, isang kasanayang hindi taglay ng mga ordinaryong mandirigma. Bagamat narating na ni Caspian ang Demigod Realm, ang kanyang pag-akyat ay pinalakas ng enerhiya ng dugo, kaya hindi pa niya na-unlock ang kakayahang ito. Sa kabilang banda, salamat sa makapangyarihang mga diskarte sa paglilinang ni Sebastian, matagal na niyang pinagkadalubhasaan ang mga espiritual na pandama. Ngayong narating na niya ang Demigod Realm, ang kanyang sentido ay sumasaklaw sa isang kahangahangang radius na isang libong yarda. Kaya, kahit na umaaligid sa mga tatlundaang talampakan sa itaas ng kagubatan, sinusubaybayan ng espiritual na pandama ni Sebastian ang bawat galaw ni Caspian. Naramdaman ni Caspian ang isang nakapangangilabot na enerhiya na bumabalot sa kanya, ngunit hindi niya naintindihan kung ano iyon at ibinasura ito habang pinaglalaruan siya ng kanyang mga ugat. Isang mapanuksong ngiti ang naglaro sa mga labi ni Sebastian nang bumaba siya ng ilang dosenang talampakan, huminto mga tatlumpung talampakan sa itaas ng mga puno. Nagtago sa ilalim ng canopy, naramdaman ni Caspian ang presensya ni Sebastian sa itaas niya at lalo siyang nabalisa. Nagsimulang tumulo ang malamig na pawis sa kanyang noo. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at nagpakawala ng malakas na sword energy pababa. Isang malakas na pagsabog ang sumunod, at ilang malalaking puno ang nahati sa kalahati, mga dahon na nagkalat sa bawat direksyon. Ang lakas ng espada ay hindi direktang tumama kay Caspian, ngunit napakalapit nito na halos matakot siya sa kamatayan. Hiniwa ng sword energy ang ikatlong bahagi ng tree canopy kung saan siya nagtatago, wala pang tatlong talampakan ang layo mula sa kanya. Ito ay, syempre, sinadya sa bahagi ni Sebastian. Naniniwala siya na si Caspian ay nararapat na mas masahol pa kaysa sa isang mabilis na kamatayan pagkatapos ng lahat ng kasamaan na kanyang ginawa. Kaya, nagpasya si Sebastian na paglaruan siya, dahan-daang pinahirapan si Caspian upang ipaghiganti ang mga nagdusa sa kanyang mga kamay. Dahil sa karumal-dumal na mga aksyon at hindi mabilang na mga kasalanan ni Caspian, kahit isang libong hiwa ay hindi makapaglilinis sa kanya ng kanyang pagkakasala.
Nagpatuloy si Sebastian sa pagpapakawala ng ilan pang sword energies, bawat isa ay tumatama sa canopy kung saan nagtatago si Caspian, halos nawawala siya sa bawat oras. Takot na takot si Caspian, at halos mabasa niya ang sarili sa takot. Nakuha niya ang kanyang sarili sa tamang oras, alam niyang kung magpapakawala siya sa lupa, tiyak na mapapansin ni Sebastian. Hindi napigilan ni Sebastian ang mapangiti. Hindi niya inaasahan na magiging ganito katawa si Caspian. Pagkatapos ay itinutok niya ang ilang lakas ng espada patungo sa isang malayong lugar bago huminto at lumipad doon nang hindi gumagalaw. Samantala, si Caspian ay nasa bingit ng pagsabog. Parang sisabog na ang pagkalalaki niya sa pressure. Pagkatapos, may nangyari na mas lalong nagpasindik kay Caspian. Isang itim na Ghost Panther ang biglang lumitaw sa ibaba. Ang nilalang na ito ay natatangi sa mundo sa ilalim ng lupa. Ito ay kahawig ng panther ngunit ilang beses na mas malaki, mas malaki pa sa isang leon o tigre. Not to mention, kilala ito sa pagiging mabangis na uhaw sa dugo. Ang kumikinang nitong berdeng mga mata ay nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Caspian. Sa normal na mga pangyayari, hindi siya matatakot. Madali niya sana itong napatay sa isang hampas. Gayunpaman, hindi siya naglakas loob na lumipat ngayon, alam na ilantad nito ang kanyang lokasyon kay Sebastian. Ang tanging magagawa niya ay ipagdasal na makaalis kaagad ang panther. Ngunit hindi iyon mangyayari. Minarkahan na siya ng Ghost Panther bilang biktima nito. Sa isang malakas na paglukso, dumaong ito sa puno at ibinuka ang malalaking panga nito, dumiretso sa mga pag-aari ni Caspian. Kabanata pitong daan at limampu't apat. Binuksan ng Ghost Panther ang malalaking panga nito at kinagat ang pribadong bahagi ni Caspian, kinuha ang ugat at kamay kasama nito. Namutla sa takot si Caspian. Sa paglipad ni Sebastian sa itaas, hindi siva ng abos na labanan ang Ghost Panther. Kung natuklasan siya ni Sebastian, wala siyang pagkakataong mabuhay. Ngunit kung hindi niya ititigil ang panther, mawawala ang kanyang pinakamahalagang bahagi. Natagpuan ni Caspian ang kanyang sarili sa isang kaila hilakbot na problema, na napunit sa pagitan ng dalawang hindi mabata na mga pagpipilian. Pagkatapos ng maraming pag-aatubili, nagngangalit siya ng kanyang mga ngipin at nagpasya na tiisin ito, na naniniwala na ang pagkawala ng kanyang kamay at ang kanyang mga pribadong bahagi ay mas mabuti kaysa sa pagkawala ng kanyang buhay. Gayunpaman, alam niyang napakalaki ng Ghost Panther. Ang kanyang kakarampot na alay ay hindi nakakabusog sa gutom nito. Ngayon, maaari na lang siyang umasa na aalis kaagad si Sebastian.
Habang kumagat ang panther, nanlaki ang mga mata M. Caspian sa matinding paghihirap. Halos mawala na siya ng malay dahil sa matinding sakit. Ang masaklap pa nito, hindi siya makapagsalita, kung hindi, mawawalan ng saysay ang kanyang pagdurusa. Habang pinagmamasdan niya ang eksena sa pamamagitan ng kanyang espiritual na sentido, hindi mapigilan ni Sebastian ang mapangiti. M S Lawson, may narinig ka ba? Sumagot si Leticia, na ang mga pinsala ay naging matatag dahil sa espiritual na paggaling ni Sebastian, parang may kumakain sa ibaba. Marahil ay isang mabangis na hayop na kumakain. Hindi alam ang totoong sitwasyon sa ibaba, ang tugon ni Leticia ay isang hula lamang batay sa kanyang naisip. Sa kabilang banda, si Caspian ay nagmumura sa isip. Buizet. Hayop talaga ang kumakain dito, pero kinakain nito ang kamay ko at ang mga pribadong parte ko. Mabilis na kumain ang Ghost Panther. Matapos lumunin ang kamay at pribadong parte ni Caspian ay hindi pa ito nakontento at nagpatuloy sa pagsubo sa hita. Dahil nasa kaharian ng demigod, ang katawan ni Caspian ay hindi kapani-pani walang nababanat, mas matigas kaysa sa maaaring nguyain ng isang ordinaryong hayop. Sa kasamaang palad para kay Caspian, siya ay labis na hindi pinalad na nakatagpo ang Ghost Panther. Ito ay isang kakilakilabot na nilalang na ang mga kakayahan ay higit pa sa karaniwang mga hayop. Kahit na ang mga mandirigma sa antas ng Grandmaster ay karaniwang walang pagkakataon laban dito. Ang Ghost Panther ay nagtataglay ng napakalaking lakas at kumikilos ng may makamulto na bilis. Mayroon itong hindi kapani-pani walang puwersa ng kagat na kayang tumagos sa bakal. Sa loob lamang ng ilang minuto, nilamon na ng Aswang Panther ang tatlo sa mga paa ni Caspian at isang kamay nito. Wala na ngayon ang kanyang buong ibabang bahagi ng katawan, na patuloy na umaagos ang dugo. Matagal nang namatay ang isang ordinaryong tao dahil sa pagkawala ng dugo, ngunit si Caspian ay isang demigod na nagsagawa ng Blood Demon Art, na nagbigay sa kanya ng pambihirang katatagan at sigla. Sa kabila noon, siya ngayon ay lubhang nanghina, at ang matinding sakit ay nagdulot sa kanya ng pagnanais na mamatay. Ang tanging kaginhawaan lamang para kay Caspian ay ang tila punong-puno ang Ghost Panther. Humiga ito sa tabi niya, nakatulog ng mahimbing, malamang na naghihintay na matuno bago ipagpatuloy ang pagkain ng natitira sa kanya. Sa pakiramdam na tama ang dating niya, bumaba si Sebastian sa kagubatan kasama si Leticia sa kanyang mga bisig. Ama! Bulalas ni Leticia, agad na nakita si Caspian na nakadapo sa sanga ng puno. Nang makita niyang halos kalahati na lang ang katawan niya, napuno ng gulat ang mukha niya. Si Caspian, gayunpaman, ay namutla sa takot.
Hindi niya akalain na pagkatapos ng ganoong kalaking sakripisyo ay madidiscover pa rin siya ni Sebastian kung alam niya, mas maaga pa siyang lumaban kaysa mauwi sa ganitong kaawa-awang estado. Nang mapansin sina Sebastian at Leticia, naglabas ng ngipin ang Ghost Panther at agad na sumugod kay Leticia. Kabanata pitong daan at limampu't lima. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay at nagpakawala ng sword energy, agad na hiniwa ang Ghost Panther sa kalahati at iniwang basa ang lupa sa dugo. Napatingin siya kay Caspian na may mapanuksong ngiti sa labi. Caspian, ikaw ay tunay na walang awa. Hinahayaan ang isang multo na panther na kainin ang tatlo sa iyong mga paa habang nakahiga ka lang doon na nagpapanggap na patay. Iyan ay kahanga-hanga. Puno ng pagkabigla at galit, nagtanong si Caspian, alam mo ba na narito ako sa lahat ng panahon? Tumango si Sebastian. Oo, alam ko. Sinadya ko yun. Ano ang pakiramdam ng nginitian ka ng mabangis na hayop? Napakasama mo. Si Caspian ay nanginginig sa galit, ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Ako. Masama. Ngumisi si Sebastian. Caspian, gumawa ka ng purong kasamaan at nagsakripisyo ng libo-libong lalaki at babae para maabot ang demigod realm. Pagkatapos, sa iyong paghahanap ng kapangyarihan, hinanggad mong ibagsak ang trono at gumawa ng mga pagpatay, panggagahasa, at pandarambong. Kahit napatayin ka ng isang daang beses ay hindi sapat para tabyusan ang iyong mga kasalanan. Ngayon sinusubukang pakalmayan ang kanyang galit, tumingin si Caspian kay Sebastian at sinabing, mga langgam lang iyon. Ikaw at ako ay mga demigod. Ang mga langgam na iyon ay walang kabuluhan sa iyo. Bakit ka nakikisali sa lahat ng walang kabuluhang bagay na ito? Kung ganito na lang. Pwede nating pamunuan ang mundo ng magkasama, maliit na bahagi lang ng lupain ang kukunin ko, at sayo na ang matitira. Anong masasabi mo? Naisip ni Sebastian na nakakatuwa ito. Tingnan mo nga ang sarili mo, Caspian Lawson. Sa itsura mo, anong karapatan mo para makipagnegosasyon sa akin? Nang mapagtanto niya na hindi papayag si Sebastian, sinabi ni Caspian na, sige. Wala na akong hihingiin. Sa'yo na ang buong mundo. Huwag mo lang akong patayin. Napakaraming kasamaan ang ginawa mo, at umaasa ka pa ring mabubuhay ka. Mangarap ka na lang. Malamig na sabi ni Sebastian. Dahil alam niyang hindi siya patatawarin ni Sebastian, bumaling si Caspian kay Leticia at nakiusap, Leticia, ako ang ama mo.
Tingnan mo ako ngayon. Nasa ganoong kaawa-awang kalagayan na ako. Pakiusap, pakiusap na hayaan mo akong mabuhay. Sa isang maikling sandali, ang mga mata ni Leticia ay nagpakita ng isang kurap ng awa, ngunit ito ay mabilis na nawala. Napalitan na ito ng malamig at nakamamatay na pasya. Tumahimik kal, galit na sigaw ni Leticia. Kailan mo pa ba ako tinatrato na parang anak? Para sa iyo, isa lang akong sangla. Pero kahit iyon ay hindi sapat. Pinatay mo talaga ang aking ina sa kalupitan. Hinding-hindi ko makakalimutan kung paano siya humingi ng awa sa iyo, ngunit pinatay mo pa rin siya ng walang pag-aalinlangan. Nagsumpa ako mula sa sandaling iyon na papatayin kita upang ipaghiganti ang aking ina. Galit na galit si Caspian, at gumanti siya, ikaw ay walang utang na loob na babae. Ako ang iyong ama. Kung hindi ko pinilit ang aking sarili sa iyong ina, hindi ka sana naririto. Mas gugustuhin kong hindi na lang umiral sa mundong ito. Kahit anong sabihin mo, mamamatay ka ngayon, deklara ni Leticia, puno ng pagpatay ang mga mata niya. Naglabas siya ng punyal at sumulong kay Caspian. Isang kislap ng malamig na kalkulasyon ang kumislap sa mga mata ni Caspian. Sa ang kumislap sa ata ni Caspian sa estado niya ngayon, wala siyang pagkakataong makatakas sa harap ni Sebastian. Ang tanging pag-asa niya ay ang pag-hostage kay Leticia at ang bargain para sa kanyang buhay. Kaya naman, habang papalapit sa kanya si Leticia, lihim siyang natuwa kahit mukhang galit na galit siya. Hindi nagtagal ay narating ni Leticia ang puno, tumalon sa mga sanga nito. Itinaas niya ang kanyang punyal at direktang itinutok sa puso ni Caspian. Alam ni Caspian na ito na ang pagkakataon niya. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang ibabang bahagi ng katawan at ang kanyang kasalukuyang lakas ay wala pang ikasampung bahagi ng kanyang kalakasan, higit pa rin siyang may kakayahang panghawakan ang isang nasugatan na middle stage na banal na Grandmaster tulad ni Leticia. Habang papalapit ang punyal sa kanyang puso, biglang tumama si Caspian, mahigpit na hinawakan ang kanyang pulso. Sa kabilang kamay niya, inabot niya ang lalamunan niya. Natigilan si Leticia at mabilis na sinubukang ipagtanggol ang kanyang sarili, ngunit ang kanyang lakas ay hindi mapapantayan kay Caspian. Nagpumiglas siya, ngunit napakahina niya para palayasin siya.